Victor Medina.
Ayun si ate mga idol, oh. Tinitingnan yung ano ko mga idol, palit na damit. Iba yung tinititigan ni ate mga idol. Damit ko tinitigan mga idol, hindi yung ano ko mga idol. Hindi yung mukha ko yung tinitigan ni ate mga idol. Kundi dyan nakatitig sa damit ko mga idol. Ayan, oh. Nakangiti siya mga idol habang nakatingin sa akin mga idol. Pero hindi naman sa mukha nakatingin mga idol. Iba yung tinitingnan. Yan mga idol, ang pogi natin kasamahan mga idol, Sir Iyong mga idol. Malupit. Gallego mga idol. Sir Iyong, ang pogi ko din tito mga idol. Oh. Papunta lang kami ng palengke mga idol. Bibili ng ulam. Malayo-layo yung lalakarin namin. <laughs> Bibili ng ulam. <laughs> Pabili ng ulam. <clears throat> Ayan mga pogi natin sa mga idol. Oh. Layo-layo yung lalakarin namin. Medyo malayo-layo. Out ko dyan sa mga taga Parañaque dyan. Ayan, papunta kami sa palengke niya mga idol. Ayun mga idol, oh. Kawawa daw tayo mga idol. Nakita yung didi ni Boy Tanso mga idol.
Ganito na yung pangkarga kagabi.
Oo, sir.
Kala ko basa.